Yan na, yan na mga amigo. Lalagyan na natin ito ng langis. Pero, yun. Bago natin ito paandarin, yan, nilalagyan ko muna ito ng ano mga amigo. Dahil matagal siyang standby, nilalangisan ko ito mga amigo sa babaw. Sa heater plug. Lalangisan natin ito dito. Wala. Baka battery, hindi kaya ng battery mga amigo. Ito, may malaki naman tayong battery dito. Subukan ko kaya. So, sobrang bigat. 40 kilos to mga amigo.
Dinouble ko na mga amigo yung positive. Maliit yung wire eh. Baka yun lang ang dahilan. Galing kasi sa welding machine yan. Battery cable ng welding machine yan. Nako. Ano ba yan? Mahina mga amigo, nausok pati. Baka ito may diferensya sa ilalim. Ito ang maliit pala oh. Baka eh. Ay, nako. Ay, subok mga amigo, 24 volts. Yan, naka 24. Huwag kang bibigay ha. Ate. Ba, hindi ko na maintindihan mga amigo ito. Pati ito gano'n na. Hindi naman sabihin maganit yung makina at kaya ko lang ikutin ng kamay ito eh. Hindi sa makina eh. Kaya ko lang pihit-pihitin eh. Punta ka naman. Sobrang hindi pa rin natin mapandar mga amigo. Hindi kaya. Yay, init. Cable lang hindi kaya.
Yun mga amigo. Bali, 4 na araw akong hindi nakaakyat dito sa bangka. Gawa ng yung aking tiyahin, kapatid ng tatay ko ay namatay. Nakiramay muna tayo. Saka, siyempre, at hindi iba sa atin yung makagawa nating tulong para makatulong ay sa abot ng mga kaya ay tutulong tayo. Hanggang sa nailibing, kalilibing lang nung isang araw mga amigo. O kahapon hindi pa rin ako nakaakyat at naglaot naman si Kasuyo. Kahapon sila umalis. Yan mga amigo, bali 4 na araw na hindi ako umakyat. Ito, papaandarin ko na lang sana. Ako'y nagdadalawang isip dun sa aking starter mga amigo, gawa ng mahina siyang umikot. Kaya kong ayusin. Ang problema ito ay kakukuha ko dun sa binilhan ko. Ayun. O, biling pa ngang may kasama pang utang eh, hindi pa talaga siya bili na ano, na <laughs> nakasan ko lahat. Na may pinaunahan ko lang. Ayun ang problema dito mga amigo. Hindi pinag-iisipan ko kung babaklasin ko siya o hindi kasi kaya naman nating mag-ayos ng starter. Basta hindi lang yan sunog, kaya ko namang ayusin. Ay ang problema kung yan ay mayroong may sunog na sa ilalim, may nag grounded na at may diferensya na yung magnetic wire niya halimbawa, kunyari, baka hindi natanggapin kasi pinakailaman ko ng baklasin. O, yun ang ano doon, katanungan. O. Magpaparewind ako noon, edi gastos pa rin. Hindi kaya bibili ng bago. Madudublihan ako ng gastos. O. Pero kung sigurado lang na yan ay marumi lang, kaya mahinang umikot, mga amigo, ay kahit hindi ko na yan papalitan, ako na mismo ang ano niyan, ako na mismo ang gagawa. O, kung mayroon lang mga diferensya sa loob na ano, parang kagaya nung dati kong starter na nung mabili ko ito mga amigo, nasabi nung may-ari, inamin naman sa akin na sira na. Inihiklas lang. Nung binili ko kasi itong bangka na ito mga amigo, wala talaga ang starter nito, sabi nila sira. Pero kinuha ko pa rin, sabi ko akong bahala. Okay lang. Pag talagang hindi gagana, di bibili ako ng bago. Yung pala, grounded, mali lang yung pagkasalpak nung ano, nung stator. Dumikit siya yung magnetic wire niya, nakadikit sa kon, kumakayod siya sa housing. Yun. Kaya umipitik lang siya, hindi siya umiikot. Umiikot man siya konti, hindi na diretso. Parang ganito, naikot siya na ayaw tumuloy. Mahina. Anong kalasing ko, maganda pa pala. Nagkamali lang siya ng pagsuot.
Yan, kakalasin ko muna. Mamaya pag-isipan ko kung ibabalik ko na lang doon sa kinunan ko para mapalitan. Kasi surplus eh. Surplus yan. Kung napapansin nyo mga amigo, 4 na araw. Ganyan ka, sabi nung ama, ganyan kabulok yung bangka natin. Yan, tingnan nyo yung limasin, oh. Ayan, oh. Hirap makita doon sa unahan. Ganyan kabulok yung bangka natin mga amigo, 4 na araw, walang tubig. <laughs> Kasi meron, may nagko-comment na bakit binibenta ko daw, bulok na. Eh, ganyan yan kabulok. 4 na araw na walang limas-limas yan mga amigo, pero walang tubig. Ibig sabihin, walang tilas. Tabla kasi mga amigo yung ilalim yan, hindi basta-basta ano yan. Hindi basta-basta titikal yan sa ano, sa kasko. Tabla na yung nakadikit sa kasko na tabla, 1.5 ang kapal. Pero hanggang doon lang sa isang parmihal. Bale, ang lapad ng tabla, 16 inches lang. Yung paibabaw niya, plywood na. Paitaas. Yan ang malaking bagay sa bangka, yung nasa ilalim ay tabla. Matigas makuan. Ang ligason, yung gusok, yung ganito, hindi persado. Hindi siya persado. Gawa ng makapal ay yung puno, yung nakatanim sa kuan, kasko. Mahina talagang umiikot, mga amigo.
Mahina talagang umiikot. Hindi na, oh. Kahit walang dala. At kung may maghihikit, mapapaandar. Yun nga lang, wala pa rin starter. Kaya sabi ko, starter na lang, hihintayin ko. Oh, pwede naman ako kumuha ng tao doon para maghikit, para mapaandar lang. Kaso ganun pa rin, kailangan ko pa rin ng may starter para ari ko siyang paandarin kahit nang wala akong kasama, kahit ako nag-iisa. Yun mga amigo, siguro malalaman lang natin kung anong magiging plano, kung papalitan niya yan. Hihintayin ko kung kailan dadating. Kung halimbawa naman ay aayusin niya at maayos, kasi ako, kung yan ay walang sunog, maayos ko yan. Pero ayaw kong makialam ng pag-aayos ng ganyan na bagong bili ko lang, bagong kuha ko lang, na hindi ko pa nagagamit. Tapos kakalasin ko siya. Ayaw ko dahil kung pakikialaman ko siya, kung talagang hindi siya makakapagpaandar at halimbawa may sunog sa ilalim, may diferensya talaga ng mga patid-patid doon kung ano man, hindi ko na siya pwedeng suli. O, eh, kasi pinakialaman ko ng kalasin eh. Dapat sila ang gagawa nun mga amigo. Sige mga amigo, abangan nyo lang. Sana mapaandar na natin to sa susunod na pag-akyat ko dito.